Good evening guys. Nandito tayo ngayon guys sa aking kwarto guys. So tingnan nyo guys. Nag nilabas ko yung aking mga damit guys. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Labas ko yung aking mga damit. Kasi nabasa siya guys. Ayan o. Oh. Nabasa siya doon sa cabinet. Sa drawer. Ayan. Ito pa. Ayan. Kaya bukas labahan ko yan siya. Nabasa. Doon kasi siya, oh. Doon sa court, sa ano na yan. Cabinet na yan, yan, yan. Yan sa taas, yan. Tapos, hindi ko pa natingnan yung iba. Isa-isahin ko pa. Kasi, mabasa yung iba eh. Ayan. Mga okay-okay. Hindi, uy, hindi siya okay, uy. Mga babs, uh, mga ano yung iba. Tawag dito. Para malaman niyo. Babson yan. Oh. Babson yan, uy. May, may ano yan. Yung aking mga pantalon. Mga pantalon ko yan na. Ayan. Kailangan kong magpapayat. <laughs> Uy, papayat pa more. Ayan siya guys. Yan, ayusin ko pa yan. Maligo na muna ako. Kasi kagulo-gulo ng aming ano. At dito sa alaga ko to eh. Wala pa siya. Hindi pa siya umuwi. Pero hindi siya dito natutulog guys. Hindi siya dito natutulog. So, ayan. Ito, mga nilabahan ko. Nilipat ko dito kasi nga nag gumawa ko ng sampayan doon sa C R. O, diba? Gumawa ko ng sampayan. Tapos, doon ko nilagay yung nilabahan ko kanina. So, ayun. Pahinga lang tayo ng konti. Tapos, maligo na tayo. Okay, guys. Thank you for watching. Ayan ang ating tubig. Ito, oh. Last year din, na ganito din ang mga damit ko. So, yun, yun talaga lahat nabasa. Tapos, ito naman, dalawa lang yung napansin ko na napuruhan siya sa, ano, naging dilaw, oh.
Hmm. Dilaw siya. Matagal na siguro kasi laging umuulan. Hindi ko naman sinicheck kasi lagi. Hindi ko lang alam yung iba kung okay. Kung hindi okay, labahan ko na naman. Ay, nako mga person. Sobra-sobra ng ano dito ni ulan. Ayan guys, so diba? Parang ukay-ukay na rin. <laughs> Okay guys, thank you for watching.